Hello mga meses! Isang lata na condense. Pagkatapos mga meses ko, syempre isang sugo na mani. Pero kahit anong brand mga meses ko, tsaka syempre yung pangbalot ng yema. Nagawa na rin ba kayo nito mga meses? Ako kasi talaga first time lang. Una ko ang ginawa dyan mga meses ko, syempre dinurog ko nga muna nga itong mga mani. Para nga syempre mamaya pagluto ko nga, eh ilalagay ko na lang siya dun sa condense pagka malapit na nga siya maluto. Pagkatapos nga mga meses ko, syempre sinalang ko na nga dito nga yung kondensada dito sa aming non-stick frying pan. Mas maganda kasi sa ganito mga meses ko para nga hindi nga siya didikit. Syempre mga meses ko, kailangan pagka magluluto nga kayo ng yema, kailangan nga ay hindi nga dapat iiwan. Kasi nga mga meses ko, pag nga iniwan mo nga itong kondensada na ito, naku po, talagang masusunog to mga meses. Mabilis lang naman kasi ito maluto, kaya kailangan dapat eh low medium heat lang ang ilalagay nyong apoy. Ang meses nyo nga sa uli nga nagluto, kaya syempre hindi ko nga karkula nga yung apoy niya mga meses. Kaya kailangan mga meses ko, eh haluin nga lang nga siya ng haluin. Siguro mga 15 minutes or di kaya 10 minutes mga meses ko ay luto na nga rin nga to. Kailangan nga lang siya ay maging sticky. Para nga mga meses ko, makita nyo nga talaga siyang ay lutong-luto na. Tsaka syempre yung medyo ma-brown-brown na siya. Nung nakita ko nga na medyo sticky na siya ng konti mga meses ko, syempre nilagay ko na nga din nga dyan yung mani. Yung dinurog natin na mani. Patok na patok na pang negosyo to mga meses ko. Tsaka syempre, ang dami yung tubo dito. Syempre, tubong lugaw mga meses. Kaya nga marunong nga kayo magtansya nga mga meses ko. Naku po, napakarami yung tutubuin dito. Perfect din to pang gift ngayong Valentine's Day mga meses ko. Syempre, matamis. Naisip ko nga gumawa nga nito nga mga meses kasi nga meron nga akong naalala nga nung araw. Meron nga akong kaibigan na nagluluto nga din nga ng ganito. Tapos ako nga lang nga yung taga-balot. Nagtitinda kasi sila ng ganito mga meses. Tapos tinitignan ko lang kung paano nga sila magluto. Ay syempre mga meses ko, kaibigan ko nga siya. Kaya syempre palagi nga ako nandun nga sa bahay nila nung araw. Pero matagal na panahon na yun mga meses ko. Siguro mga meses ko, mga ano pa ako noon, 12 years old, 15 or 16, ganyan mga meses. Ganyan na nga siya, kailangan mga meses ko, yung parang ma-brown na nga siya. At pagkatapos nga mga meses ko, syempre kailangan na isalin na nga siya natin dito sa isang lalagyan. Ay kailangan nga mga meses ko ay mabilisan nga ang inyong pagbabalot. Kasi nga mga meses ko, naku po, mabilis nga siyang tumigas. Nung naisalin ko na nga siya sa isang lalagyan mga meses ko, syempre nilagyan ko nga siya ng konting mantika para nga hindi nga siya magdikit-dikit nga dito sa lalagyan. At saka syempre mga meses ko, para hindi na rin ako mahirapan nga magbalot, kailangan talaga yung may mantika. O tara mga meses ko, simula na tayo magbalot. Itong pagbabalot ko mga meses ko ay syempre pang bahay lang naman. Hindi naman to pantinda mga meses, pang amin lang naman to dito sa bahay. Yan nga pala ang sikreto mga meses ko, para nga hindi nga magdikit-dikit nga kaagad nga yung yema, lagyan nyo siya ng mantika. Tinatansya ko lang yung pagbabalot mga meses. Kaya yung iba nga hindi nga pare-pareha.
Kaya ko to sinishare sa inyo, mga meses ko, syempre para nga rin meron kayong idea. Pag gusto nyo nga din magnegosyo nga ng yema, mga meses, o di ba napakadali lang niyang gawin? Ayan na nga lang ang aking nagawa, mga meses ko, kasi nga yung iba nga kinuha na nga ni Ate Zoe nyo at gustong-gusto niya na nga kainin. Sa dalawang ingredients nga lang, mga meses ko, magkakaroon ka na ng negosyo. At saka sobrang-sobra talagang dali niya lang gawin, mga meses ko. Aba, syempre, ano pang inaantay nyo kaysa mag-upo-upo kayo dyan? Aba, syempre, kailangan eh gumawa rin kayo ng paraan. 2024 na, uy. Magbagong buhay na tayo, mga meses. Kung noong 2023, mga meses ko, eh hindi tayo nagnenegosyo, aba, syempre ngayon 2024, eh, syempre kailangan mag-isip na rin tayo ng paraan para tayo kumita. Manifest ka ng manifest, eh nakaupo ka lang naman maghapon. Ano ba yun? O siya, mga meses, alam niyo na, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!